Ready na ako mag-run ng errands natin. So, ang gagawin natin today, di ba sabi ko mag-errands ako today para matapos na. So, I have some returns to do sa Walmart. I changed my mind. Oh, you see me? I changed my mind kaya magre-return tayo today. Kaya naman, magchichinelas na lang tayo. So, let's go! Ay, ay, ay. Ah! Magre-return. Mainit. So, ready na ako. Ay! Kailangan ko pala ng bag. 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 Okay. Magbabag tayo. So, ready na ako mag-return. Tatakbo lang tayo ng Walmart. We're gonna return some stuff right here. Okay, so let me go nang makarami ako. See you Walmart, dun ako. Okay, mabilis lang na errand. Ay, sus, giatay. Mainit. <gasps> Mainit. <gasps> Maare ka. Ang init. Amono, you stay there. Ay, mainit pala. Mainit. So, ready na ako mag-return ng ating Walmart trip today. Ay, ang init. Wow. Malapit lang naman ang Walmart sa akin. Kaya, return tayo. Ah! Mainit! Let's go. Ang daming girl. On girl. Okay. Ang init. I don't know kung errands lang talaga ang gagawin natin today. Can you guys see? Oh, ayan, you see. Ang init. Okay. Let's go. Oh! Ay, magpapagas pa pala ako. Ay, sus, giatay. I need to go to Costco pala magpagas. O, anong gagawin ko? Oh, you know what? Magpapagas muna ako because there's Walmart close by. Doon. O, tama. Tama, tama, tama. Buti na lang. Hindi na ako brain fog. Buti na lang. Naisip ko yon. Magpapagas na lang muna ako pala.
So, ano sa palagay nyo? Pupunta ba ako sa gig? Should I go or should I not go and just stay home or have a quality time to spend ng Sunday? Anong gagawin ko? What do you guys think? Should I go out with my friends na mag-open mic, kumanta? Anong gagawin ko? Nalilito ako. I cannot decide. Should I have fun today or just stay home and chill? Hindi ko alam. So, mag-iisip pa ako. So, I'll see you at Costco. O yan, nandito na tayo sa Costco. We want cheaper gas, so we go pila. Pila, una maganda. Charot. Sila na una, kaya <laughs> sila maganda. Okie dokie, the pila is not bad. It's moving. It's moving, the pila. Siyempre, dapat alam mo kung saan ang side ng gas mo. Although, pwede ka naman sa kabila. Kaya lang, gaganon pa yung hose, eh, magagasgas ang iyong karo. So, follow mo na lang kung saan ang side ng gas tank. Tama, gas tank. Ayan, hindi ko na alam kung anong pangalan. So, after this, punta tayo sa likod. May Walmart sa likod. So, doon tayo mag-e-errands. Errands tayo. Oh, ang bilis ah. I like it. Grabe. I feel ano naman, energetic. 2 days, 2 days, so 2 days. <laughs> 2 days ko palang natitake yung hormonal balance supplement. I'm started, ano, no, I started to feel great. And positivity lang na, alam mo yung mga pinagdadaanan nating mga papunta na sa, saan? Wala nga amin ha. Papunta na sa menopausal. Eh. Well, you know what? We need to embrace. We embrace being a woman. We embrace what we're going through kasi dumaan naman tayo sa ano, sa, alam mo na, mga araw na panahon natin. Kaya, embrace and we age gracefully. Naninermon ba? Hindi. Ako, before I feel scared to grow old. Pero, ganun talaga ang buhay. Life is meant to enjoy and life is meant to spend happily. So, Let's grow old happily and move on to our life every day kasi life is short. Yun lang ang naiisip ko. Super positivity lang ang gusto ko. Kaya, even though it's late na, I still try to do what I needed to do kesa magmamadali ako bukas. Tomorrow, I just want to be productive. Magtrabaho. Alam mo na, yung buhay natin. Gigising, magtatrabaho, uuwi. Ganun lang, gising, trabaho, uwi. O, ayan, tapos na si Madam Claudia doon. So, next na ako. Wait lang. Ay, ako na. Next na ako. So, magpapagas muna ang lola nyo, ha? Yan lang kayo. Siyempre, kailangan may card ka ng Costco. Di ka pwede magpagas ng wala kang card, right? 409 pa rin ang gas. Ow! So, mag-wait tayo. Magpapa-full tank tayo. 409 ang gas. Kasi pag sa labas, 440, ay no, not labas. What I mean is sa ibang lugar, 449, 439. So, tipid-tipid pag may time. Mahangin! Wow. Buti na lang maaga ako nagpunta. So, aabutin ako ng mga $45 dito sa ating ano, pagpapagas. Kaya, maghintay tayo sa loob ng car. 'Di ba? Tataas naman yung ano eh, yung, what do you call this? Tataas naman yung, pinapanood ko siya. Tataas naman. Ano ba? Ano ba ang tataas? The nozzle. Yeah. Ah! Oh, tapos na. Saglit lang. Okay, tapos na. Ngayon, ganito lang. Ganito lang kabilis. By the way, make sure dala nyo yung resibo nyo, ha? Always get your receipt just in case there's a case. <laughs> Okay, so ganito lang. Oh, wait. Okay. So, yan lang ang Walmart, oh, di ba? Pwede na tayong mag-return. Now, the problem is parking. Ay! Saan tayo pupunta? Sino ba ang mangunguha ng parkingan ni ano? Oh, wow. Una-unahan. Yan ang mahirap palang parking. Ito naman, ang daming pinamili. Ah! Should I wait? Mag-wait na lang ako. Total, naka-plastic bag naman ang kanilang mga groceries. It should be faster. I guess. Patience, patience. Ayan. May parking na tayo. Thank you, amigo. Bye. Anak, patience, patience lang. Alam mo yun, makakakuha ka rin ng parking mo. Yan. So, ready na ako. Return lang talaga ang gagawin ha. Walang shopping, shopping. So, we'll see you. Okay, so, nasa basket. So, since hindi natin kayang buhatin lahat, ita-transfer natin siya sa bag. Yung iba, yeah, transfer natin sa bag. Ang ating return, no? Ano tinitingin-tingin nila sa akin? Ayan. Oh no, I just parked. Wala, ano ba yan? At least tinawag ko senyorita, di ba? <laughs> So, ready na tayo mag-return. Asan ang susi? Let's go! Ang init. Ah! Ang init. Let's go to Walmart. Oh. Alright, let's go. Init. No pila. Kaya, naiihi ako dito muna ako. No pila. Sabi ko, do you still need this? Sabi niya, you can return it, ma'am. Because my fish can't fly anymore. Fly na. Fly na, hindi swim.
Hindi na makaswim.
Yeah. Betta fish na nga lang, hindi pa makaswim. So, okay na yan.
So this one has 24.05.
Okay. Thank you, te.
I'm gonna finish this one.
And then one more.
So insert your card again.
Oh, debit card?
Yeah, the one you
So, card ako, te, no?
Mm, siguro.
Okay. Hindi naman sayang yung card sa ni-return ko yung, ano, no, yung amount.
Uh-huh.
<laughs>
<laughs> Not found. You have another?
Oh.
Arnie, 34, $30.44.
Okay. Yan ang maganda mag-return, no? Basta may ID ka, okay, di ba?
Oo, pag minsan, pero pag check nila kung may sale dito, hindi na ko nga lang hindi sa'yo. <laughs> Pag walang sale, hindi nila tinatanggap.
Ah! I remember may nag-return noon. I think stolen.
Yeah.
Ako, wala akong basket, ha. Bag lang. Para hindi tayo mag-shopping. Titingin na lang ako ng hair color na hinahanap ko.
Walang magsha-shopping ha. Ay, ang daming tao. Oh, yung shampoo ko pala mauubos na. So, tingnan natin ang shampoo. Oh, meron silang small size. Yay! Ito ang binibili ko dati na malaki. Pero, ano ba to? Oh, okay. Bili na lang ako nito para, well, ano nga ba? Ito? Ito na, ano ba? Iisa na lang yan. Anong kukunin ko? Oh, I can't. So, sa makeup, what's that? Ito nakikita ko to sa commercial eh. Ano ba tawag dyan? Maybe I will buy this. And yung powder na sinoli natin. Oh, asan na ba? Oh, right here. Asan ang shade ko? One. One. Hala. 125. Where's 125? Okay. 125. Hindi na ako makabasa. Hala. Which, oh, no, that's the powder, no? Powder. Oh, dito tayo. Ah. Okay, there. They have it. So, kukuha ko ng dalawa niyan. Kailangan lang natin ng tulong. Hindi, asan ang button? Kasi dito sa Walmart, for safety ng mga nag-steal, ayan, nandyan na siya. The after? Thank you. Okay, I'll wait here. Thank you. Habang nag-wait tayo, browse, browse. Stick to what you wanna buy. Diba? Ang dami. Yung mga ni-return ko, ini-exchange ko lang. Hindi naman masama, diba? Exchange nga, diba? I think I'm good with those. Thank you. Okay, thanks. Yes, okay na. So, we got this. Nakalagay siya dito kasi ganyan na sila ka-protect sa kanilang mga cosmetic. Sabi ko, doon na lang ako magbabayad sa harapan kasi meron pa akong items dito. Ayoko pumila doon. So, papaliko ako sa ibang area. <laughs> Sabi ko, di magsha-shopping eh. Grabe, napapaliko ako. Well, saan ako pupunta? Oh, bibili ako ng pagkain ni Monograph. Dagdagan natin yung pagkain ni Monograph. Andito siya. Dagdagan natin. Para sa aking baby. So, eto na lang. Bibili ko kay Monogirl. Ito kasi, every time I come home, and then she asks for snack. Yan. Kuha natin ito. Isa, dalawa, At dalawa din ito. Ay! Oh my gosh, yung carpal tunnel ko talaga naman. Ayan. At saka, kuhanan natin siya ng tuna. Yay! Bono girl, oh. Para sa'yo to. Ayan. Yan si snack. Lagi siyang nauubusan. So, may pa. Ay, may umiiyak. Okay. Ah, may umiiyak. So, kukuha tayo nito. For Yancy, it's been a while na hindi siya kumakain ng snack niyang ganito. As usual, dadagdagan ko na. Yan. One for my... Oh, sorry, sorry, mama. Ay! Nakita ko na pala siya. So, ito ang ginagamit namin sa bathroom. Okay. After ng number 2, magagalit ang anak ko kasi pag di ka nag-spray. So, bibili tayo nito. Okay? Got it. Okay, isa nito, isa nitong citrus. Anak ko kasi mahilig siya sa lavender. Ako, I want this. So, tag-iisa kami, di ba? Yan ang return. Return ba to? Yan. Yan ang return ko. In return, mapapashop ka talaga para i-spend mo yung gift card. Ayan ang in return. Nasa listahan pala ng anak ko ang provolone cheese. Saan ang provolone? Oh, there you are. Kukunin ko na. Gusto ng anak ko ng provolone cheese. Bawal lamig. Provolone daw. Okay. Asan na aray ko? There. Provolone ash. Got it. Ang bigat. Ay! Hindi ko na kaya. Kailangan na ng cart. Ang bigat mo. Magka-cart na ako. Ito na nga ang nangyari. Ito na. Ang return. Naging shopping. Ayan. Please. Itong Walmart talaga, masyadong tempting. The return of 4 items became a full cart of shopping. <laughs> Hindi napigilan. So, kailangan ko ng blazer kasi. So, ito yung blazer. Extra small. Maganda naman, di ba? Pang church. Oh! Ang aking kapitbahay. So, pang church.
Okay. Sold. <laughs> Try natin yung isa. Yung isa medyo wala lang. Gusto ko lang i-try. So, we'll see. Walmart got good items here. Oh, items? Hindi, good stuff. Good clothing. So, this is from, I don't know the name. Ano ba pangalan nito? Oh, wait. Let's see. Free Assembly. From Free Assembly clothing line. So, let's try the other one. This is the second item. Parang, it's a no. It's a no. Hindi ko type. Kasi masyado siyang mababa. Doon na lang tayo sa blazer. So, isa lang ang kukunin natin. I'm glad na tinatry mo na bago bilhin. So, it's a no. Oops! Yeah, balik na tayo sa katotohanan. Ito ang ating OOTD for the day. Tapos na ako. Thank you. Ito ang outcome ng ating return. Ayan. Hala. Okay. Natapos na tayo. Hindi ko na, I have a lot of bags, kaya ibabag na lang natin siya. Yan. Ay! Saan na ibang bag? Oh. Here. Ibabag natin. Oh, actually, yung mga juices, lalagay ko na lang dyan. Ito, binabaan ko kasi for work. Tapos na tayo mag-shopping. Ended up shopping. Yan. Actually, may mga i-returns tayo dito. Kaya, huwag itapon ang resibo. Hindi naman porke binili ko to lahat, kukunin ko. I'm returning stuff as sometimes, pag hindi kasya, hindi maganda fitting, i-return mo, di ba? Ito ang ating return Saturday. Oh, paano ang tubig? Ay! Paano ang tubig? Hala, mabigat. Aray ko. Yeah. 1, 2, 3, yeah. Aw, ang bigat. Oh, wow. Ang bigat. Mahirap mag-shopping mag-isa. Oh. Nang matapos ang lahat, ako'y nahirapan. Kasi mag-isa lang ako. So, let's go. Bye. Oops.